Ano mang dagok ng buhay na ang ating masasagapan, kailangan ipaglaban. Dahil ang Diyos ay hindi natutulog, andyan lagi siya. So, kailangan nating pagtibayin ang ating kalooban. Mahirap man, fight. Mm. Ako nga, akala ko nga, ano, hindi ako matibay. Eh, yung ano pala, yung depende pala yan sa ano, sa paniniwala mo. Wala pa, don't worry. Di man good. Di makita man ako. Don't worry, I'm come back. Nagkuan ko sa kuan, ako lang siyang i-video. No, kay ang mag-ulan na biya ang kuan Bishan. Amokyo man na siya guro, nara Bishan. Amokyo na ang didto dapit. Makita man ako siya. Huwag kang mag-alala, day. Mabilis ang mata ko. Kasing bilis ng ano, aswang. <laughs> Joke. Hindi naman ako aswang, uy. Bala mo diya. I miss you. I miss you too. Yung namimiss mo na siya, yung pamilya mo. Yun lang, kanta ko lang yan. Kahit na ilang beses na akong kinikomplain ng kapitbahay. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Para mawawala din ang sakit, ang sakit ng loob ba? 'Di ba? <coughs> Si Rose, oh. Ay, yung kasama. Wala gani. Nakikita ko. Alam ko. Huwag kang mag-alala. Ayan na, nag-start na siya. Kamay na lang, gamay na lang. Wa pa man giulan. Ay, mahurot na lang ni akong baterya. Wa pa gyud giulan ba? Lagi no? So, anyway, man na siya. Bye!